So, hello guys. Ito ang ulam namin for today. Ito ay saba. <clears throat> Yung nasa dilata guys, nilagyan ko lang ng kalamansi, pinigaan ko at saka nilagyan ko ng sili at saka konting asin. Saka itong Knorr. So yun ang aming ulam ngayon. So yun ang aking ulam, paubos na ako. Patapos na akong kumain. <clears throat> And ito naman yung aking ginawa. Ayan, nilagyan ko ng siling labuyo para tanggal din yung konting lansa. Pero hindi naman siya malansa guys. Masarap yung saba na yan guys. Hindi siya yung hakata ha. Iba kasi yung hakata. Ito isaba na mackerel. And then sa kanya ay tuna, flakes and oil. Yung tira kagabi. Pero nilagay naman yan sa ref. Eh nakatatlong kanin na siya. Pero masakit pa rin ng ngipin niya kahit nakatatlong kanin na siya. And then may kape ako. <clears throat> Ito pala guys yung itsura ko nung umuwi ako. And ayan, nag-aano na siya. Uh, nire-repair ko na ulit yung aking Tesla kasi nasunog talaga siya sa araw. And then wala din pala akong baon na sunscreen doon bukod sa iWhite Korea na dala ko lang. So ito ang aking look. Nag-R D L ulit ako kasi meron nga ako mga dead skin and dry, ano, dry skin at saka dark spot. Ayan. And then naglalagay na rin ako ng soothing gel ng Ice Aloe Vera na in-order ko sa TikTok. And then may sugat ako dyan. Nasugatan ako ng knife ni Bekla. Ayan. Remembrance. <laughs> Remembrance niya sa akin. Ayan. So ayan. Ito ang look ko kapag walang filter. And <clears throat> tingnan niyo naman pag may filter ako. Yung may filter ko, di ba? Sana all ganito na lang yung aking muka. So, di ba? Ang kinis ano, kahit hindi na ako mag skincare. <laughs> So, lang, ang kinis ko dyan. So, andito pala kami sa kwarto and wala yung si Chacha. Nasa tugtog sila. three days silang. Nasa, ah, nasa Cuenca sila sa piyesta ng Cuenca sa Batangas. Tapos, kagabi, lumipat sila sa Alfonso naman sa Cavite. So, baka mamaya dumating na siya. So, ayan. So, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog again. So, yun na nga pala guys. Andito pala ako na, andito na pala ako sa bahay. Andito na ako sa Cavite. And, di ba, nakarating ako last, ano ba akong dumating? <clears throat> Monday yata ako, Monday. Hindi ko alam kung Monday. Basta ano yun, um, ten. ten ako dumating. ten? Basta something ganun. So, ayan, ang long tahimik ng bahay. Diba? So, tapusin ko lang yung pagkain ko. And then, yung mga vlog ko pala guys, is hindi ako masyado nakapag-vlog. Mga short, short clip lang yan. Mga panakaw na video kasi hindi ko ma-enjoy ko tuwing magbablog ako merong mga something na nangyayari. <laughs> Like katulad ng umulan ng malakas. Kaya, hindi ako gaano naka-vlog. Tapos, ang gulo naman namin doon sa bahay na tinuluyan namin kay Kuya Alan, doon sa pinsan namin. And sobrang saya kahit na magulo. Tapos busy-busy ang person magluto. Kasi ako yung cook nila. <laughs> So, ayun, tapos na. So, ayun nga pala guys, kaya ito yung ulam namin. Itong saba kasi alam mo naman dito, hindi gaanong fresh yung isda. Hindi katulad sa probinsya na ikaw mismo yung bibili, makikita mo fresh talaga yung isda. Tapos ano, uh, low price siya, pero fresh na fresh yung isda na mabibili mo. Dito kasi kapag tanghali na, wala na. Parang tira pa siya kahapon, ibibenta pa ngayon. Parang ganun. Hindi ko naman lahat nilalahat, pero ganun talaga kadalasan. Kaya, imbis na bumili ka ng isda, mag-ano ka na lang. Magdilata ka na lang. Hmm, diba? Fresh pa yan. So, yun lang guys, ang vlog natin for today. This is me. It's me, Jefferzel Vlog. Hmm. Mm.
Diba? Ayan, sabayan niyo ako humigop ng kape. Ay, mainit. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching. Hello guys. Ang ulam namin for today, ito ay saba. <clears throat> Yung nasa dilata guys, nilagyan ko lang ng kalamansi, pinigaan ko, tsaka lagyan ko ng sili, at saka konting asin. Tsaka itong Knorr. So, yun ang aming ulam ngayon. So, yun ang aking ulam. Paubos na ako. Patapos na ako kumain. <clears throat> And ito naman yung aking ginawa. Ayan, lagyan ko ng siling labuyo para tanggal din yung konting lansa. Pero hindi naman siya malansa guys. Masarap yung saba na yan guys. Hindi siya yung hakata ha. Iba kasi yung hakata. Ito isaba. Na mackerel. And then sa kanya ay tuna, flakes and oil. Yung tira kagabi. Pero nilagay naman yan sa ref. And nakatatlong kanin na siya. Pero masakit pa rin ang ngipin niya kahit nakatatlong kanin na siya. And then may kape ako. <clears throat> Pala guys yung itsura ko nung umuwi ako and ayan, nag-ano na siya. Uh, nire-repair ko na ulit yung aking Tesla kasi nasunog talaga siya sa araw. And then wala din pala akong baon na sunscreen doon bukod sa iWhite Korea na dala ko lang. So ito ang aking look. Nag-R D L ulit ako kasi meron ako mga dead skin and dry, ano, dry skin at dark spot. Ayan. And then naglalagay rin ako ng soothing gel ng Ice Aloe Vera na in-order ko sa TikTok. And then may sugat ako dyan. Nasugatan ako ng night ni Bekla. Ayan. Remembrance. <laughs> Remembrance niya sa akin. Ayan. So ayan, ito ang look ko kapag walang filter and <clears throat> tingnan niyo naman pag may filter ako. So may filter ko, di ba? Sana all ganito na lang ang aking mukha. So, di ba? Kinsa no, kahit hindi na ako mag skincare. <laughs> So na ang kinis ko dyan. So, andito pa kami sa kwarto and wala yung si Chacha. Nasa tugtog sila. Three days silang. Nasa, ah, nasa Cuenca sila sa piyesta ng Cuenca sa Batangas. Tapos kagabi, lumipat sila sa Alfonso naman sa Cavite. So, baka mamaya dumating na siya. So, ayan. So, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog again. So, yun na nga pala guys. Andito pala ako na, andito na pala ako sa bahay. Andito na ako sa Cavite. And, diba, nakarating ako last, ano ba akong dumating? <clears throat> Monday yata ako, Monday. Hindi ko alam kung Monday. Basta ano yun, um, ten. ten ako dumating. ten? Basta something ganun. So, ayan, nandun tahimik ng bahay. Diba? So, tapusin ko yung pagkain ko. And then yung mga vlog ko pala guys is hindi ako masyado nakapag-vlog, mga short short clip lang yan. Mga panakaw na video kasi hindi ko ma-enjoy ko tuwing mag-vlog ako merong mga something na nangyayari. <laughs> Like katulad ng umulan ng malakas. Kaya hindi ako gaano naka-vlog. Tapos, ang gulo naman namin sa bahay na tinuluyan namin kay Kuya Alan, sa pinsan namin. And sobrang saya kahit na magulo. Tapos busy-busy ang person magluto. Kasi ako yung cook nila. <laughs> So ayun, tapos na. So yun nga pala guys, kaya ito yung ulam namin. Itong saba kasi alam naman dito hindi gaanong fresh yung isda. Hindi katulad sa probinsya na ikaw mismo yung bibili, makita mo fresh talaga yung isda. Tapos ano, uh, low price siya, pero fresh na fresh yung isda na mabibili mo. Dito kasi kapag tanghali na wala na. Parang tira pa siya kahapon, ibebenta pa ngayon. Parang ganun. Hindi ko naman lahat nila lahat, pero ganun talaga kadalasan. Kaya, imbis na bumili ka ng isda, mag-ano ka na lang. Magdilata ka na lang. Hmm, diba? Fresh pa yan. So yun lang guys, ang vlog natin for today. This is me, it's me, Jefferzel Vlog. Hmm. Oh. Diba? Yan, sabihan niyo ako humigop ng kape. Ay, mainit. So yun lang guys, thank you so much for watching.